Okay, so ayan, close na kami. Ayan. So, update muna tayo sa tindahan namin. Kunti na lang yung laman. <laughs> Mahirap, pahirapan na yung stock dito sa amin. Okay, so ayan, hello mga kasari, mga katendera. Good evening po sa inyo lahat. Welcome dito sa ating uh, sari sari store. So ayan, mag-vlog na naman tayo dito sa tindahan natin. So try natin talaga mag-vlog kung kaya talaga natin mag-video. Napaka-busy ng tindera ninyo kaya hindi ako masyado nakakapag-video. Okay, so ayan, update ko lang kayo dito sa aming sari sari store. Kumusta na yung tindahan namin? Kumusta din yung mga stocks namin? So alam nyo naman, siguro napanood ninyo na ang San Juanico ay hindi nakakadaan. So kami ay sobrang apektado din kasi malapit din po kami sa San Juanico Bridge kasi kami ay nasa Samar. So syempre, yung mga paninda namin, yung ibang mga paninda ay dumadaan talaga sa San Juanico Bridge papunta dito. So maraming walang stock. Uh, nahihirapan na din kami. Mahirap din sa city maghagilap ng mga stock, nagkakaubusan. At nagkataon pa na katatapos lang ng eleksyon. Tapos ngayong month na to, May, ay madaming fiesta. Sobrang mabenta pag ganitong uh, pagkatapos ng eleksyon, tapos May, kasi madaming uh, fiesta. So nagkakaubusan din ng stock. So, tapos sumabay pa talaga sa si San Juanico Bridge na hindi madaanan kasi inaayos pa daw. Inaayos daw kasi pag may dumadaan na mga mabibigat, parang uh, uma, ano, uh, umaalog, uh, basta gumagalaw, parang gumagalaw daw. Nakakadaan naman yung mga tao, pwede naman dumaan doon yung mga van, yung mga maliliit lang na sasakyang kaya, pero yung mga trucking ay hindi pwede dumaan kasi mabigat. So dito sa amin sa Samar, so nahirapan din kami sa mga stocks. Uh, like sa uh, mga soft drinks, yung mga mismo, sakto, yung Coca-Cola product ay nasa, ang alam ko lang, nasa Tacloban ang kanilang planta. Yan, parang sa Tacloban kasi yung Coca-Cola. So, um, so galing sa Tacloban yung aming ano stock dito sa Samar. Kasi dinideliver yata nila papunta ng Samar. So ngayon kasi walang, uh, uh, so ngayon hindi nakakadaan yung uh, mga truck sa San Juanico Bridge. Hanggang ngayon wala pa din kaming stock ng mga soft drink, ng mga soft drinks. Ang dami naghanap sa amin ng mismo, ilang uh, araw na kami na walang stock ng mismo kasi sa city din ay hindi rin kami makahanap ng stock kasi nagkakaubusan. Uh, yung wala lang talaga is yung mga Coca-Cola na mga mismo at Swakto. Yung mga ibang uh, inumin like Sting, C two, mineral, ayan, meron naman. Meron naman kami nabibili kasi may tinda pa ako. Yung mga mismo talaga yung wala na. Yun ang hinahanap dito ngayon sa amin kasi dito ay nag-start na din ng paliga. Kasi dito sa lugar namin is malapit na din mag-fiesta sa June. Kaya uh, may nagtatanong na din ng uh, mga mismo kasi malapit sa uh, basketballan malapit sa court, yung nagtatanong sa akin kasi uh, uh, bumili sila ng mga soft drinks sa akin. Kaya lang walang stock ng soft drinks. Kaya uh, sayang din pag uh, uh, ganun na wala kang maibigay sa customer mo. Ang dami-dami na namin walang stock. Ayan o. Buti na lang nung, uh, nung uh, bago pa lang nasisira yung San Juanico na bago pa lang na hindi uh, nakakadaan yung mga truck doon, nag-unti-unti na talaga ako mag-stock. Pagkatapos uh, nung time na yun, mag-i-election din, uh, nag-start na din ako mag-stock kasi uh, alam ko talaga na pagkatapos ng election ay uh, mahirap talaga ang mga stock kasi ang daming pera ng mga tao. So dadagsa yun talaga doon sa uh, groceryhan. So dinamihan ko na talaga, nag-stock na ako. Buti na lang yung ibang paninda namin hanggang ngayon may stock pa kami kasi dinamihan ko na per box, ilang box na yung aking in-stock. Kaya lang yung iba, eh, syempre ubos na, naubusan na, ilang weeks na din yun. Simula nung nag-election, di ba, May twelve, tapos ngayon is May twenty-seven. So matagal na, two weeks na siguro <laughs> yung nakakaraan, no? Two weeks na, di ba? Ah, uh, so naubusan na din kami. Tapos sa, uh, sa city naman, halos wala na din silang stock. Ang dami-dami na nilang walang stock, lalo na yung pinakamabenta. So mahirap na din maghagilap kasi walang uh, ano daw, walang pumupunta na mga panel, walang uh, nagde-deliver doon sa city kasi hindi rin madaanan, hindi pa makadaan, wala doon sa San Juanico Bridge. Di ko pa alam kung <laughs> kailan yun makaka, magiging okay yung sitwasyon doon sa San Juanico Bridge. Sana maging okay na kaagad kasi nahirapan rin <laughs> kami, nahirapan din kami maghagilap ng mga stocks, no? Uh, so ngayon, uh, ganito na yung tindahan namin. May stock pa naman kami kasi nga, sabi ko sa inyo, yung iba namin ay dinamihan ko na talaga nung bago mag-eleksyon at pagkatapos mag-eleksyon. Kasi alam ko na mangyayari yung ganito, na maubusan talaga ng stock. Ang dami-dami na nung, anong dami na namin wala. Ayan. Mga dilata. Buti yung dilata, nag-stock talaga ako ng sardi. Yung sardinas, dinamihan ko talaga ng stock per box per box kasi sobrang mabenta. Yung sardinas, si Youngstown. Uh, dami na kaming wala. And dito, ayan, wala na din. Madami na din wala. Buti itong asukal meron na kasi nawalan talaga ng stock itong si asukal. <laughs> Hindi na tayo makahanap ng asukal. Buti ngayon meron na. Ayan, nakabili na ulit ako. Dinamihan ko na. Yung dito namin na side, ayan, wala na. Yung mga biscuit, wala. Ups, wala. Ang dami naming wala. Uh, sa mga surf na mga powder, ay wala na dun sa kinukuhanan ko. Tapos, ay, basta ang dami nang wala, mga twenty-five grams na mga Nescafe. Tapos, ang taas na ng presyo dito sa amin. Ayan, buti na lang yung mga sigarilyo may stock. Kasi yung mga sigarilyo naman, uh, andito naman sila sa, ano naman sila eh, nasa Calbayog yata yung ano nila, mga opisina nila. Kaya okay lang, meron ding supply. Yung mga kape, di ko alam kung <laughs> meron pa din. Pero ako, ang dami-dami kong stock ng kape. Kasi dinamihan ko na yung stock ng kape, mga Bear Brand, mga gatas, dinamihan, dinamihan ko na ng stock. Kasi alam ko na posible talaga magkulang yung stock. Buti na lang hanggang ngayon meron pa. Ayan, yung mga surf powder andoon.
Dito. Ayan. Yan na lang. Meron pa naman ako. Konti na lang. Naubusan na. Ang dami na ding wala. Ano, dami na ding wala na aming stock. Ayan. So, sa Zonrox, hanggang ngayon wala pa din. Yung five hundred milliliters na Zonrox, wala pa din. Ayan. Yung kusina namin, hindi katulad dati na masikip. <laughs> Dito sa labas ng tindahan namin, dito na side. Ayan. Ang luwag-luwag na dito. Oo. Ang luwag-luwag na, oh. Oo, kulang kami ng chichirya. Ang luwag na dito. Ayan. Kasi walang stock. Ayan, para madilim. O, mga chichirya namin, ganyan. Tapos, eto, may stock kami ng mga soft drinks. Ayan, may Coca-Cola one point five. Hindi ko alam kung kailan ko to binili. Ayan, ito, madami yung mga sting. Hindi siya mahirap pagilapin. Tapos yung sito namin, ito na lang yung lemon kasi yun lang yung available. Nag, <laughs> parang kaubusan na rin ng sito. Buti si mineral, ayan, nakabili pa kami. Tapos, ayan, uh, Pepsi. Si Pepsi meron. Hindi ko alam kung hanggang <laughs> kailan na ganito. So, dami na kaming walang stock. Ayan, ano na lang yung mga happy at saka bigas. So, wala na. Ayan, wala na. Wala. Hindi katulad dati, di ba, dami dyan stock. So, ngayon, wala na. Di ba, konti na lang yung stock natin. Ang hirap talaga pag ganito. <laughs> Ang hirap ng ano, sitwasyon namin talaga, nagkakaubusan. At ang taas ng mga presyo. Yung manok dito sa amin tumaas kasi di ko alam kung saan galing ba yung manok dito nga na bakit tumaas. Baka galing ng Leyte siya or Davao <laughs> yung nagsusupply. Kaya tumaas. Ang daming uh, tumaas din. Yung bigas dito sa amin ay nagtaas din. At yung asukal na brown, so tumaas din. Bili ko kasi ng isang sako, tumaas na siya. Sana maging okay na yung sitwasyon at sana bumalik na yung presyo. Kasi ang hirap kasi kung mataas yung presyo, minsan din matumal pa. Ngayon, pero kahit paano, nakakabenta pa rin naman. So okay pa rin naman ang ano, okay pa rin naman yung takbo ng tindahan namin. So minsan paminsan-minsan matumal kasi ngayon ay walang pasok din. Tapos siguro yung mga tao baka ubos na yung pera, malapit na din yung uh, fiesta, baka naghahanda sila para sa fiesta, hinahanda nila yung pera para sa fiesta or para sa June kasi pasukan na naman, ibibili na nila ng mga gamit pang eskwela. Yan. Kaya minsan uh, nararamdaman ko talaga na uh, minsan nararamdaman ko talaga ang tumal, pero okay pa din kasi nakakabenta pa rin naman, nakakapamili naman, umiikot pa rin naman yung puhunan natin, nakakapamili naman pa naman kami araw-araw. So, thank you Lord pa rin naman kasi syempre at least uh, nakakabenta pa rin, nakakapamili pa rin, di ba? Ayan. Okay, so <laughs> ito lang muna yung vlog ko. Na-share ko lang yung aming uh, sitwasyon, na-share ko lang yung uh, sitwasyon ng tindahan namin um, na ganito na. <laughs> Update lang tayo, nag-update lang ako ngayon sa inyo kasi wala ako talagang maisip din na i-video, di ko alam kung ano yung i-video ko. Uh, nag-update lang tayo para may may upload din ako, para may ma-update din ako sa inyo. Okay, so ayan, ma sa mga hindi pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, subscribe mo na yung channel natin. Eh, click mo na din yung bell dyan para updated ka kung may, kung may bago akong video na i-upload dito. Kung mahilig ka manood sa mga ganitong vlog about sa pagtitindahan, pagsasari-sari store, kung gusto mo mag-sari-sari store, subscribe mo na kasi ito yung ina-upload ko, mga uh, ginagawa namin dito sa tindahan, mga konting tips. Ayan yung uh, uh, konting tips, yun po yung mga ina-upload ko. Okay, so ayan sa, mara, sa mga nakasubscribe na dyan, maraming salamat. Sana tuloy-tuloy yung pag, uh, panonood ninyo ng mga video ko. At sana pa-share na din <laughs> kung hindi kayo busy, share nyo na din. Um, i-like nyo na din yung video natin para mas dam- madami pa yung uh, manood ng mga video at mag-subscribe para maka one K rin tayo dito. Matagal-tagal pa tayo makaka one K at matagal pa tayo <laughs> maghintay. Sa laki pa ng W sa kailangan ko. Ayan, so tapusin nyo na din yung uh, video natin para syempre ma-, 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 makuha rin natin yung kailangan natin na W H dito. Okay, so ayan, maraming salamat. Good night, good evening na po sa inyong lahat. So happy selling sa ating mga kapwa kasari dyan at katindera. Bye-bye na! See you sa next vlog. Bye-bye. Thank you!